Habang nasa isang karaoke parlor sa Nantou, Taiwan noong Mayo, ang 24-year-old na lalaking si Tian ay nakilala ang 51-year-old na babaeng si Liu at agad siyang na-in love dito. Mabilis na nag-live-in ang dalawa at dahil dito ay mabilis rin silang nagkaproblema. Kahit na walang stable income itong si Tian, pinagkagastusan niya ng husto si Liu para mapasaya ang babae. Pero pagkalipas ng ilang buwan ay nawalan ng interes itong si Liu at iniwan ng lalaki. Sinubukan ni Tian na makipagbalikan kay Liu pero ang kanyang pagtawag ay naging pangha-harass at siya ay nabigyan ng isang restraining order. Hindi na nakayanan ni Tian ang lahat at inakyat nito ang bintana sa likod ng apartment ni Liu. Ayon sa babae, pisikal siyang inabuso ng kanyang ex-boyfriend, mga alegasyon na itinanggi naman ng lalaki. Sabi ni Tian sa pulis, mahal na mahal niya si Liu at hindi niya ito kayang saktan. Siya ay nakasuhan ng domestic violence. Ayon sa Chief of Counseling Service sa Suzhou University na si Yao Shuwen, kailangan pag-usapan muna ng magkasintahan ang pag-manage ng kanilang pera bago sila maging seryoso para maiwasan ang ganitong away at gulo.